Kung you have so much abundance, dahil meron kasing isang teacher, kilala ko, kaibigan ko yun. Ang gusto niya, pumunta ka raw doon sa mga taong grasa, magbigay ka ng 1,000, 500, you pay it forward. Pag nagpunta ka sa Starbucks daw, bayaran mo na yung kape, libre na yung sunod. Okay yun. Pero again, ang unahin mo muna, check your heart. Alam mo na mo messenger trabaho mo, may sakit pa yung nanay mo, may sakit yung anak mo. Tapos uunahin mo yun dahil nakinig ka lang doon sa teacher mo. Mali yun. Ang totoo, check your heart muna. Ngayon, ang totoong pay it forward, pay yourself first. Pag kasi overwhelming yung joy mo, you cannot give with what you don't have. Pag overwhelming yung happiness and joy mo, hindi kita kailangan turuan. Mararamdaman mo yan na kailangan ko magbigay kasi, okay lang, alam kong kikitain ko to. So, tingnan mo, sinasabi ko na naman, ang feelings kasi natin is an antenna. Hindi siya lie. Tapos yung gut feel din natin, the second brain. The second brain. Alam nyo, kaya nga minsan sabihin natin, masama ang loob ko eh. Kaninong loob yan? Tsaka nasaan ba yung loob? Hindi mo naman tinuturong, masama ang loob ko eh. Lagi, masama ang loob ko. So, yung pay it forward is something that you do out of your heart, out of loving heart, and kung napipil mo siya, do it. Kasi hindi ko alam kung yung finances mo eh. Not unless magwa one and one tayo, mag-apply ka sa akin ng financial coaching, eh di kailangan ko makita ngayon yung listahan ng expenses mo at saka listahan ng income mo. At sasabihin ko sa iyo kung may mga hindi ka dapat kailangan dyan. As a matter of fact, very scientific naman yan eh. Meron tayong individual habits. Kaya nga hindi tayo nagpapare-pareho. Pero kailangan ko makita yung financial books mo kung gumagawa ka. Kung hindi, may problema ka. Kasi hinuhulaan mo lang kung paano ka gumagastos at hinuhulaan mo rin kung paano ka kumikita. So, ang pay it forward, panghuli pa dapat yan. Bago ka mag-pay it forward, ikaw muna. There are two ways to have, at least initially, there are so many ways, pero at least muna dalawa turo ko. Two ways to have financial freedom. Pwedeng business or employment. Ngayon, pag nakuha mo yan, it's either sa employment mo, nag-grow ka. Kunwari, president ka ngayon ng Procter & Gamble o Johnson & Johnson o Colgate Palmolive or Coca-Cola or Apple. Huwag niyo sabihin si Tim Cook. Magkano sweldo? Tingnan natin yung mga <laughs> biggest CEO kung magkano sweldo niyan. Walang panama tayo mga small entrepreneurs, mga SMEs and MSME. So, nalilito yung iba eh. Hindi ko mo entrepreneur ako. Yun muna ang gusto ko ituro dahil yun ang pinakamabilis eh, lalo na dun sa mga hindi nag-aral. Alam nyo, bubolahin ko yung mga grade 6 tapos sasabihin ko, pwede ka maging CEO ng Coca-Cola. So, bobolahin ko sila. So, gusto ko, pag hindi talaga yung educational attainment mo mataas, at least entrepreneurship. So, yung dalawang yun ang source. Ngayon, yung tinatanong mo, financial freedom, eh, pagka nag-grow ka, whether through entrepreneurship or employment, At may financial freedom ka, though madalas kong sinasabi, we can earn more money but we cannot earn more time, eh, very liberating siya. May extra time ka talaga rin. Tapos hindi lang yun. Yung mga emergencies, paniwalaan mo ako, doon mo ako mararamdaman na masarap pag may financial freedom. I should know, I experienced both. Nung nabaril yung tatay ko na ano, hindi siya halos gamutin. Kasi wala pang down, yung dugo, wala pa. 4 p.m. nangyari, hanggang gabi, wala pa, hanggang dinala sa Lemery, dinala sa Batangas City. Alas 11 na, dumating yung kapatid ko madaling araw, halos doon palang ginagamot. Bilib na ako sa tatay ko, parang hindi pa talaga siya mamamatay na. So yun, yung mga ganong sitwasyon, yung financial freedom na yan, dyan mo kailangan. And na-experience ko rin naman being VIP. Lately, sa totoo, hindi ko na banggitin yung hospital. Dumating lang ako. Of course, hindi ko na babanggitin kung anong European cars. Dumating ako, ang secretary ko, at the time, nurse. May security ako, may driver ako binaba. Hindi na nga ako pinapila eh. So, naintindihan nyo ba? Hindi ko na nga kailangan explain kasi kayo, alam kong gising naman kayo, kitang-kita ninyo kung ano ang disparity pag walang financial freedom. So, pwede bang hilahan tayo pataas? Pataas, hilahan tayo pataas, financial freedom is the key for now. Kaya sabi ko for now, pag nakuha natin financial freedom, meron tayong gagawin much, much better to our existence.